Hello and welcome to Pierre Castillo Channel. Ito ang D I Y radiator flushing na ginawa ko sa aming D A sixty-four V dahil mabilis na tumaas ang temperature ng makina niya kahit hindi akyatan ang daan. Gagamit tayo ng coolant. Dapat hindi pure water ang gagamitin natin para hindi mangalawang ang loob ng cooling system natin. Hahanapin muna natin ang bleeder bolt or valve para tatanggalin natin ang hangin sa system mamaya.
Dira to mga bleeding niya. Okay, alright. So dinhi sa tubangan sa atoang radiator. Look at that. Kalawang na. Check na to ni sa radiator. Kalawang na. So kailangan siya flush. Okay. Dire makita ang drain plug sa radiator. Sa iyahang sa passenger side, dire sa ilalom. Kasi na to? Kana. Kana siya kana. Okay. So i-drain na nato. So gamitan nato siya pliers and kanang goma. Atong ipaipit to para ma-open kay gahi man. Okay? Alright. Muna siya ang drain plug niya. Nagtulo na siya diya gikan diya sa bus. So makita ninyo siya.
Sa case ng minivan namin, i-drain ko muna ang lahat ng water nito at padadaanan ng tubig ang whole system gamit ang hose para ma-wash away ang kalawang.
This hose. Uy, nahulog. <laughs> Para magtulo siya ang kalawang. So maubos ang kalawang.
Lilinisin ko din ang expansion tank o reservoir nito gamit ang buhangin at maliliit na bato parang cleanser.
Wow. Shucks mighty. Kalawanga dayoy. Saan na, Jed? Ah. <laughs> Oh.
Siguro.
Pagkatapos nating mag-drain, lalagyan muna natin ng tubig at pagkatapos ay coolant na. fifty fifty mix ang ratio niya. After nito, tatanggalin na natin ang hangin sa loob ng cooling system. Buksan lang ang bleeder valve, tapos antayin na steady na ang flow ng coolant na lalabas. Pag nakita natin na steady na ang coolant na lumalabas sa bleeder valve, i-close na natin ito dahil wala na itong hangin.
Marami? Mar may laman pa, wala na?
Meron pa.
Oh, sige lang.
Kalahati pa.
Ah. Sige lang, umakyat naman siya.
Nagkukulo na pala ng konti pala.
Ha?
Konti pa lang naubos.
Sige lang.
Ayan na, nagkukulo-kulo oh. Malakas ang kulo niya.
Oh, sige, okay na.
Ayan, malakas ang ma- mabilis pagka-ubos na niya.
Okay na, okay na. Hindi.
And that's the end of this video. Salamat sa panonood. God bless and safe travels mga ka-D A.
Asa na tong water de?
Ha?
Nilabay mo.
Wala.